Governor Ricarte Dong Padilla. Palakpakan po!
Salamat po, Kuya Alvin. Maraming salamat. Magandang, magandang umaga po sa inyo pong lahat. Good morning. Uh, bago po ang lahat, gusto ko pong batiin po ang atin pong, pwede, alam niyo po, ang tawag ko dito, idol. Naging idol ko po siya during the time of uh, pandemic. Dahil lagi po ako araw-araw nanonood ng kanyang vlog. Dahil naalala ko po yung akin po, nung mayor pa ho ako, meron po akong matandang frequent uh, visitor sa munisipyo.
Lola Damiana.
Natukoy po ni Kuya Val, ni Idol. Natutuwa po ako kasi ang tawag ni, ni Nanay kay Idol ay Bernador. Si Bernador.
<laughs> Si Lola Damiana, no?
Pero mukhang Bernador naman talaga si Kuya Val.
Oo.
Di ba?
Si Lola Damiana, Bernador.
So magandang uh, umaga po muli. Siyempre sa family po ni Idol at siyempre kay Ma'am Edna. Ngayon ko lang po nakausap ng personal, up close, si Idol Ram. Luma pala dito si Alden Richards. Talaga naman, nakaka-starstruck din pala. Kuya Val, siguro ganyan ka rin kagandang lalaki nung araw. Talaga naman, di ba? Talagang lumang-luma si Alden Richards. At siyempre po kay Pastor uh, Kane, kay Pastor Boy, kay Kapitan Alex, sa Kaling, Kalingap family, at sa lahat po ng mga vloggers na nandito ngayon. At siyempre po sa pamilya po ni Veancy, um, family of Batal, uh, Batalero family, at sa lahat po ng sumusuporta sa Kalingap uh, family, muli po ang akin pong pagbati. Alam niyo po, habang nagsasalita si Doctor Love, parang gusto ko rin maiyak. Kasi sa totoo lang, isa lang po ang pumasok sa isip ko na magsimula nung nakilala ko si Idol way back uh, pandemic time, ang bilis po ng kanya pong pag-evolve uh, ng kanyang mga ginagawa. Kaya sabi ko kanina, siguro wala po akong ibang pwedeng pasalamatan kung hindi ang Panginoong Diyos sa araw na ito.
Amen.
Sapagkat Yun pong ginintuang puso na ibinigay ni Lord kay Idol, bihirang-bihira po talaga yon. Alam niyo po, kanina, dahil hindi ko na po matiis, puputok na yung pantog ko. Naglakas loob na ho ako kay Pastor Clint. Sabi ko, Pastor, pwede ba may I go out? So pinapasok po ako sa bahay ni Veancy. Pagpasok ko ho, lalo po akong namangha. Kasi sabi ko, nung nagsis- nagsimula po kasi ako magpamilya, kami po ay tumira sa isang townhouse sa Sucat. At ako po, nang magsimula ako magpamilya, isa lang po ang unang-una kong pangarap, magkaroon ng isang tahanan, ika nga po ay roof over our head. Dahil ang katuwiran ko po, at alam ko kung ano yung pangarap ko, pangarap din po siguro ng lahat, lalong-lalo na kapag ikaw ay nagpamilya, kasi ang hirap po nang wala kang kasiguruhan. Dahil siyempre, ang buhay naman natin, hindi naman natin hawak. Anytime, pwede tayong umalis. Kaya sa akin, sabi ko, dapat ang nagpapamilya ay ang laging iisipin, magkaroon ng sariling tahanan ng kanyang pamilya. Nang sa ganun po, kung ano't ano ang mangyari, hindi naman po madidisplace yung kanyang uh, mahal sa buhay. Ngayon po, yung pong nakita ko na ginagawa po ni Idol Val ngayon, alam niyo po ba, si Veancy, alam mo po ba na pwede kong sabihin, you are very lucky among one in a million dito po sa probinsya natin na talaga pong nangangarap magkaroon. Siguro po kahit simpleng bahay, pero nakita ko nga po yung bahay, sabi ko, ito yung pangarap, alam ko ito yung pinaka-dream home or dream house ng karamihang mga Pilipino. Kaya para sa akin, siguro ang mai-advise ko, lalong-lalo na kay Veancy at sa pamilya niya, alam niyo po, sa katulad po ni Idol, masarap pong tumulong. Alam niyo po yung pakiramdam na ikaw ay tumutulong, pero ang sarap pong pakiramdaman na yung tinutulungan mo ay tinutulungan niya ang kanyang sarili.
Sana po, lalong-lalo na, ano po, yung mga natutulungan ni Idol. Ang advice ko lang, huwag kayong tumigil. In fact, alam niyo po, naikot ko po itong buong probinsya natin. Yun nga po ang dahilan kung bakit nagsusulong tayo ng programang walang dapat maging squatter sa sariling bayan. Alam niyo po, tuloy-tuloy ang provincial government ngayon sa pagbili ng mga lupa, ina-identify natin yun pong mga barangay na maraming informal settlers. At alam niyo po, ako natutuwa. Maraming salamat kay Idol, sa pamilya ni Idol, kay Ate Edna, kay Idol Rob, dahil isa na namang pamilya po ang nawala doon sa tinatawag nating mga informal settlers. So palakpakan po natin muli ang Kalingap. Ngayon po, ang sa akin na lamang, kasi sa totoo lang po, minsan, nung nag-uusap kami ni Senator Robin, pinakita ko po sa kanya yung bahay na tinitirhan ng maraming mga taga-Cam Norte, lalong-lalo na po yung mga nakadikit halos sa tubig, sa, sa ilog, ah, sa dagat, na kung saan kapag nagkakabagyo o sumasama ang panahon, nasisira po ang bahay nila. Kaya po ang nangyayari, kung tutusin, kung titignan nyo po yung bahay nila, light materials, ang kanilang sahig ay buhangin, ang kanilang papag ay kawayan, ang kanilang dingding ay pinagtagpi-tagping minsan po mga tarpaulin pa ng mga politiko. Ngayon po talaga nagpapadugo ng puso ko. Kaya lang, sabi ko nga, kailangan din natin tulungan ang atin pong sarili. Pero minsan, naiintindihan ko rin, kapag ikaw po siguro ang nasa kalagayan nila, parang ang hirap din pong bumuo ng pangarap dahil parang kung ganun ang kalagayan mo sa buhay, meron kang mga anak na hindi mo alam kung kaya mong patapusin ang pag-aaral at hindi mo alam kung kaya mong magkaroon ng disenteng tahanan. Alam niyo po ba na napakataas po ng case ng rape dito po sa ating probinsya? Alam niyo po, sa Region five, isa ang Huwag na huwag kang makakalimot sa Diyos dahil napakapalad mo para magkaroon ng ganitong swerte, dahil hindi lahat ng mga taga-Camarines Norte. Alam ko, kahit anong gagawin ni Idol na pagsisikap, kahit anong mangyari, hindi pa rin natin kaya tulungan lahat. Alam ko po, sa puso ni Idol, kung kaya rin lang niyang ibigay yung pangangailangan, lalong-lalo na ng tahanan ng bawat pamilyang walang may tahanan sa atin. Pero alam ko, limitado rin po ang kakayahan ni Idol Val. Kaya Idol, sana po itong ginagawa naming inisyatiba sa programa po ng walang dapat maging squatter sa sariling bayan, sana po maging parte kami ng iyo pong napakagandang adhikain. At sana po magkatulungan tayo dahil iisa lang naman po ang gusto natin, ang matulungan na magkaroon ng tahanan ang bawat taga Camarines Norte. So again po, muli, ang akin pong pagpapasalamat bilang ama po ng ating lalawigan na isa na namang pamilya ang nagkaroon ng sariling tahanan. Idol, sana po magtuloy-tuloy ang biyaya na iyong na ibinibigay sa iyo ng Panginoon at marami ka pang matulungan. Maraming salamat po. God bless sa inyo po. Maraming salamat.
Subscriber. Bong Padilla, palakpakan naman po mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa pagkakataong ito. Ngayon pa lang, i-advance na natin, ninong po kayo sa kasal. Ninong, okay lang po ba maging ninong kayo sa kasal itong dalawa? Bless na kayo, ninong! Ay, Diyos ko! Si Governor na ang ninong ninyo. Diyos ko po, nasobra na Veancy, ha? Oo. Pero ito po, syempre, salamat po palagi. Tawagin na po natin ang ating minamahal, Kuya Ralph Matubang, Kalingap Rab, mga kaibigan! Siyempre po, itatawagin na kita kasama ng governor. At siyempre, mga kaibigan, bilang isa po sa suporta ng ating governor. Ayan, hawak kayo kamay ng ating minamahal na Gob. At siyempre, taas natin ang kamay mga kaibigan! Palakpakan naman natin sa pagkakataong ito. Maraming maraming salamat.
Na ribbon cutting po natin kasi may mga bigating bisita po tayo ngayon. So, thank you so much po, uh, Gob, sa pagpunta po. And Nina, Connie, Pastor Clint, Pastor, kay Pastor Boy, kay Idol, Tonyo Bicolano, thank you. Kakaiba talaga si Veancy, guys, ngayon lang nangyari ito. Palakpakan po natin ang Team Kalingap.
Hey sir, siyempre, Ninong Julie, palagi naman yan nandyan. <laughs> Ayan po, ang dami natin ngayon. May mga kasama pa tayo dito na talagang uh, sobrang uh, napakabait, napakasipag po na naglilingkod sa bayan po ng Camarines Norte. Ano? Tayo naman po ay pakunti-kunti lang. Sabi nga ni Boss Art Privado, ay pakunti-kunti lang. Hindi natin kaya lahat ito. At di natin kayang gawin to. Tayo ay support lang sa kanila. No? Kaya supportahan po natin sina Gob, Dong Padilla, grabe po. Napaka-humble, napunta po sila dito. Kaya ngayon, sa mga plano po nila, andito lang po kami, Gob, na nakasupport po sa inyo. No? Kaya kay Ninong Gob. Kasi di naman kami po ay napaka ano lang, uh, yun, pakunti-kunti lang po kami kumpara po sa mga nagawa nyo na po dito sa lalawigan po ng Camarines Norte. Kaya yan. So, paano ba? Siyempre, thank you kay ano, sa founder natin, kay Kuya Val, na hindi naman ito mabubuo kundi po dahil sa ginawa niya. Sinimulan niya ang, ang, paba, ang Team Kalingap sa pamamagitan niya ng isang feeding program. Diba? At sa pabahay na ito, wala akong pasasalamatan. Number one, si Lord. Pangalawa, mga sponsors, no? Kay Tita Phil Provido, kina Sir Levi, Tita Ana, Ma'am Rexy, yan. Sino pa? Sir Lito, thank you po sa inyo. At syempre sa mga viewers po na sumusuporta, patuloy na sumusuporta po sa Team Kalingap. Magpa five years na po tayo. Salamat po sa pagsama niyo sa amin hanggang ngayon. Na yung posible, nagiging, ay yung imposible, nagiging posible, gaya ng pabahay na ito, na hindi naman po namin ito kayang gawin kung hindi po, kundi po dahil sa inyo po, sa mga viewers po. So, yan, uh, kina Biancy, congrats! Pinsan Ex, congrats! Napakaganda ni Biancy, grabe. Kay tatay, kay nanay, congrats po sa inyo. Uh, yung po mga payo po ni Gob, sobrang ganda po ng mga sinabi niya na sa lahat naman, na maganda yung magandang tumulong sa mga tinutulungan din yung sarili, di ba? Yung nagsusumikap rin para matulungan yung sarili. And ganoon naman po sila. Uh, kasi nga po, uh, tagpuan po namin si Biancy, talagang ito po ay uh, naglalabada po kasama ng kanyang mama. At the same time, nag-aaral po siya. So, hindi hadlang sa kanya yung kahirapan para magpatuloy sa pag-aaral. Kaya nga po, uh, kami po ay talagang uh, pinahanga niya. Ito po ay nakapasa po sa standard ng mga tinutulungan po namin na nagsusumikap, hindi lang basta umaasa sa tulong po. Kaya congrats kay Biancy. So, yan. Hanggang ngayon po, walang pagbabago, napaka ganun pa rin, tahimik, napaka-humble, at higit sa lahat, hindi niya kinalimutan ang mga taong tumulong sa kanya. Ayan. So, siyempre, lahat po ay sa Lord. Thank you po, and God bless you sa inyo lahat.
Angat po muna po, please.
Ito po yung high profile.
Dito tayo. Palakpakan naman po natin. Ayan. Dok, dito po muna tayo ulit. Table.
Mabilis si Mister J, oh. Mabilis ang kanyang ano ng step.
Wow, palakpakan niyo, everybody!
Ah, kamaingal dyan. Bibidyo ako. Hanap buhay muna ako. Hindi na makagalaw si Ian.
Kaya lang, ma, kaya lang malaki lang ang kama ni Rab. Si Ido hindi. Yan lang natin, ha? Yan lang yan. Basta yan, yan. Handa na yan. Ibigay, ibigay. Kaya nga, magpakaya ng pag-ibigay. Kaya muna. Kailangan lang ang kanyang kagayahan. Kagayahan niya yan. Nung seventeenth birthday, nandun siya. Eh, ngayon, blessing. O, layo na sa Cebu. O. Oo. Baka nandun lang sa sasakyan ni Jomar.
Ito na sa pamagitan po nila, Panginoon, patuloy nilang maranasan ang walang hanggan mong pagpapala. Naway proteksyonan mo din sila mula sa mga kasamaan ng kapalibutan, kalibutan ito at gayon din po sa mga taong naiinggit, ilayo mo sila, Panginoon, sa kanila. Kundi bagkus gawin mo silang instrumento upang dumaloy ang pagpapala sa mga taong naiinggit po sa kanila, sa mga taong minsan ay, ay mayroong mali ang expression sa kanila. Father God, sa umagang ito, narito po ang lahat ng sangkatauhan. Narito ang aming mahal na gobernador na si Bong Padilla at ang aming Vice Mayor ng Daet, si Vanessa Lim, at ang lahat ng narito, ang mga vlogger mula sa international community, sa local at sa lahat ng mga lugar, ay patuloy po namin hihingin ang iyong pagpapala at pag-iingat upang patuloy mo maranasan ang walang humpay na pagbibigay ng iyong tunay po. Muli, Panginoon, sa iyo ang papuri, parangal at pagkilala at naman po mga kamilingan ng pamilyang ito. Patuloy mo.
Picture kayo. Pero bago ang lahat ng yan, ah, ayan. Again, ang Housing Award uh, mula sa Housing Chairman signed by Val Santos Matubang, given this March fifteenth, twenty twenty-five. Project
Pero nilayo na po niya kami doon sa tabing dagat. And binigyan niya po kami ng isang magandang two-story house na napakalaki po para sa pamilya ko. Bukod pa po sa mga blessings na continuously ang pagdating, buhos na buhos po talaga. Kaya po, taos puso ang pasasalamat ko talaga, unang-una po kay Lord. I also want to take this opportunity to say thank you all to all the people, supporters, and sponsors who makes my dreams come true and made it possible. To Kuya Val po, na para po sa akin, talaga ay superhero ng mga kagaya naming less fortunate at ama ng Kalingap. Sobrang salamat po dahil sa programa nyo na kagaya nito ay marami po kayong natutulungan. Nagbabago ang buhay at nagkakaroon ng pag-asa para patuloy na lumaban sa, sa lahat ng mga hirap sa buhay. Kay Tita Edna, ang ina ng Team Kalingap na andyan palagi at umaalalay sa ama ng Kalingap at sa aming mga angels. Thank you po, Tita Edna. Kay Kuya Patrick po na nag-recommend po sa akin kay Doc. Thank you po, Kuya Patrick. At kay Doctor Love po na nakascout sa akin at nag-refer po sa akin kay Kuya Rab.
Salamat po, Dok, kasi kahit sobrang layo po noon ng pinaglalabahan po namin nila Mama. Talagang pinupuntahan niyo pa po kami para po mapabot po yung tulong ninyo. Thank you po, Doctor Love. Malaking tulong po ang nagawa at ginawa upang maging ganito po ngayon ang buhay ko at ng aking pamilya. Kaya sobra po ang pasasalamat ko sa inyo, Doc. Kung wala po kayo, wala po ako sa Kalingap. Sa inyo pong dalawa ni Kuya Patrick. Thank you so much po, Doc. Kay Kuya Rab and Ate Jack po, na sobrang humble po at napakabuting tao. Na malaking bagay ang nagawa sa akin upang mas maraming makakilala, magmahal at sumuporta sa akin. At nakapunta po ako sa iba't ibang lugar, bansa, at kung ano-ano pong opportunity ang dumating po sa akin. Na nakatulong po sa aking pamilya at sa pag-aaral ko po. Kuya Rab, Ate Jack, salamat po sa inyo. Para po sa akin, kayo po talaga ang pag-asa ng katulad po namin kabataang kapuspalad. Salamat po, Kuya Rab. Sa mga angels po, maraming maraming salamat din sa inyo. Ah, na, nakakatampo kasi wala po kayo dito, pero yun, naiintindihan ko naman kasi yung iba pong angels ay ano na po, college. Yun. Thank you din po sa mga angels na pag may problema po ako, andyan po sila palagi sa tabi ko. Thank you so much po. Sa mga K-boys, sa mga kuya naming angels, salamat din po sa inyo sa pagiging mabuting at maaasahan na kuya naming mga angels. Lalo na po kay Tatay Pure Help, na hinahatid po kami kung mayroong event kahit gabing-gabi na at malayo ang bahay namin. Andyan pa rin, andyan pa rin siya para maghatid. At kuya, kay Kuya Starax po, na lagi akong tinatanong kung okay lang ako. Thank you po, Kuya Starax. Na-appreciate, na-appreciate ko po yun. Kay Kuya Red Saint po, ang hari ng bulong na minsan fake news. <laughs> Joke lang. Joke lang yan. Salamat po sa pag-asikaso ng tubig namin, Kuya. Um, sa lahat-lahat po ng K-Boys ni Kuya Rab at Kuya Bal, maraming maraming salamat din po sa pagiging mabuting kuya po. Thank you po. Sa lahat po ng sponsors, marathoners, viewers, supporters ng Team Kalingap, lalo na po sa Tambalang E D C, sobrang salamat po. Gusto ko rin po pasalamatan yung mga tao noon na tumulong po sa amin noon. Walang-wala po talaga kami. Hindi ko po kayo makakalimutan. At saka syempre po, yung sa mga karpentero po na pinangungunahan po ni Kuya Mac, salamat din po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po ganitong kagandang bahay. Thank you po.
At sa mga pumunta po dito, mga politika, ah, politiko, thank you so much po. Ah, Governor Dong Padilla, Mayor, Vice Mayor Ma'am Connie, thank you po sa inyo pong lahat. Sa lahat po na dumalo, dumalo dito ngayong araw, maraming maraming salamat po. Pangako ko po sa inyo na habang nabubuhay po kami ng pamilya ko, patuloy ko po na aalagaan po itong bahay na binigay niyo po sa amin. Hindi ko po sasayangin. Maraming maraming salamat po. Thank you so much.
Grabe naman yun. Ayokong umiyak, di naman kita kamag-anak. Baka madala ako. Pero maiiyak na rin sila Vice kanina. Kasi lahat naman talaga ay, uh, ano, kumbaga natapik sa kwento mo. Biruin mo, naglalaba ka lang, pero tingnan mo, mas maganda pa ang bahay mo sa akin. Diba? Ah, pero deserve niya yan. Palakpakan naman natin. Deserve mo yan. Ang Panginoon talaga ibibigay ang lahat sa taong deserve na tulungan. At ikaw yon. Ano? Kasama ang katuwang mo, syempre si Edu. Um, syempre, Mami, samantalahin na namin ang pagkakataon. Marami po kasing nanonood sa Facebook po. Umabot na tayong five thousand mahigit. Palakpakan natin. Live po yan. At sa YouTube po, meron tayong twenty-five thousand viewers na nanonood ngayong oras na to. Mami, ano po ang gusto niyo sabihin? Umiiyak ka na dyan. Gusto mo sabihin, sabihin sa'yo, it's a prank. Ano po mararamdaman niyo? Charot. Ah, sige po, ano gusto niyo sabihin? Pasalamat ka na.